Una sa ating listahan, mga kaibigan, pinaniniwalaang mahigpit na ipinagbabawal ang pagwawalis mapaumaga man o gabi kapag Biyernes Santo o Good Friday at Sabado de Gloria o Black Saturday. Yan ay dahil magdadala daw ito ng matinding kamalasan sa inyong buhay at itataboy ang swerte na nasa loob na ng inyong tahanan. Pangalawa, mga kaibigan, pinaniniwalaang mas matagal daw gumaling ang mga sugat kapag Holy Week. Isa ito sa dahilan kung bakit ang ilan sa mga magulang ay talagang pinaghihigpitan ang kanilang mga anak na huwag lumabas ng bahay tuwing Semana Santa, lalo na kapag Biyernes Santo, dahil wala daw ang Diyos para iligtas ka sa kapahamakan. Kaya kaibigan, kung sakali mang pagbawalan ka ng iyong magulang na huwag magpagala-gala sa mga susunod na araw, ay sundin mo na lang upang sila ay mapanatag.